Tama ba na ma-offend si Senator Jinggoy doon? Wala namang binabanggit na pangalan si, ah, Senator Kiko.
Well, sabi nga nila eh, di ba? Bato-bato sa langit, tamaan ay huwag magagalit. Eh, um, siya ba'y na left, um, sabi off the hook daw, la, marami. Marami sila, hindi lang naman si Jinggoy yun, no?
Mm.
Pero wag naman sana mag-ilusyon si Jinggoy Estrada na off the hook na siya. Eh, meron pa siyang uh, three counts ba ng indirect bribery at direct count ng bribery na convicted siya, ha?
Mm.
Convicted. So, hindi totoong ligtas na siya. At saka hindi totoo yung sinabi niya doon sa privilege speech na na napakahaba na pinagdaanan niya at napatunayang wala siyang sala kasi siya ay convicted. Pending lang ng appeal sa Supreme Court. So convicted yan si Jinggoy Estrada and it's not yet completely off the hook. So kung tinamaan siya, siguro accurate kasi na may, pinakawalan siya doon sa plunder at nandiyan na naman siya sa Senado. Um, pero hindi lang naman siya yung pinapatamaan. Eh, bakit ba defensive tong si Jinggoy Estrada? Baka kasi totoo. Eh, alam naman natin yung katotohanan, di ba? Um, and, and nakakalungkot. At sabi mo nga, ang topic naman natin, no, kung bakit nga ba ang hirap magpakulong, eh certainly, ang first, eh, parang siguro nag-isip ako kanina, mga limang bagay siguro ang naisip ko lang eh. Pero syempre, this is a more complicated topic than it is.
Yeah, mm.
Diba? Uh, the first one is, of course, we really have a weak justice system. Diba? Kaya nga,
Teka muna, sorry. Sorry, bago mo isa-isahin 'no, para lang meron tayong, ah, clarity in terms of definition of terms 'no.
hmm.
'Pag sinabing pandarambong, plunder 'no? Bakit kakaiba siya kumpara dun sa ordinaryong pagnanakaw sa kaban ng bayan? Para may konteksto tayo.
Oh, may threshold amount yang plunder eh. Um, napakaliit na nga nung threshold amount, fifty billion, billion, billion na yung pinag-uusapan natin ngayon, di ba?
<chuckles> Mm.
Uh, dapat kaya yata fifty million pa rin yung plunder, pero siguro iba pa dapat talaga tong um, ibang scale ng plunder ito eh. fifty million, ano na yun, scandalous na yun dati. Ngayon, billion, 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 umaabot pa ng trillion, no? Can't even count that money. I don't even know what I'm gonna do with that the moment that I get even half of that, no, right now. Mahirapan siguro ako bukas kung anong, anong, ano, saan ko gagamitin yan, no? Having said that, kaya siya pandarambong.
Mm.
Pero yung nakikita nating pandarambong right now is of a different magnitude even, no? Not even imagined and contemplated under uh, under the current law, no? Pero ang parusa na kasi sa plunder, sa pandarambong is life imprisonment na yan, eh, no? Uh, perpetual disqualification from office na yan. Yun na yung pinakamabigat, eh, supposedly, eh. Eh, naniniwala naman ako, and this is empirically proven, Christian, which is the first thing that I wanna say, that um, it is not actually the severity of the crime, uh, severity of the punishment that deters crime.
Mm.
Huh? It is not the severity of the punishment that deters crime. It is actually the certainty of apprehension and thereafter conviction. No? So kahit na ilagay mo pa dyan death penalty, uh, balatan mo man ng buhay, no? Kung confident naman sila na <laughs> hindi naman ako mahuhuli, o kaya kaya ko naman itong lusutan, eventually, that um, and they were gonna be, they will be able to show that crime does pay, eh kahit na pinakamabigat pa yan na death penalty, kahit na um, um, kahit na uh, masakit, o di ba, babatuhin mo hanggang mamatay, whatever, um, di ba, the, um, the severity of the crime, kahit na inhumane pa yan, eh hindi yan magiging effective kung walang certainty of um, punishment, of certainty of conviction, certainty of apprehension. And bakit nga ba wala tayo, wala tayong apprehension or certainty of conviction? Usually for show lang, di ba? Ang pinaka-close natin dyan is yung panahon ni Leila de Lima, nung Secretary of Justice siya, na pinakulong niya sabay-sabay. Gloria Macapagal Arroyo, Jinggoy Estrada, Bong Revilla, Juan Ponce Enrile, um, sino pa bang namimiss ko, no?
Mm.
So anyway, sabay-sabay yan.
Si Bong Bong Revilla, 'di ba? Nabanggit mo na ba?
Oo, si Bong Revilla, Jinggoy Estrada, di ba? Magkakasama yan. Um, tsaka si Gloria Macapagal Arroyo, Juan Ponce Enrile. Sabay-sabay pinakulong.
Mm.
Sabay-sabay inimbestigahan, no? Um, but unfortunately, after that term, eh, na unti-unti silang nakawala, no? Um, ang, ang pangit kasi sa ating justice system, and I'm saying this as, an, as a lawyer, unfortunately, is it is so slow. So slow. Ibig sabihin, ang, ang laban lang, pahabaan ng pisi. Eh, supposedly, eh, buhay naman nila ito, mahaba yung patience nila.
Mm.
Pag hindi na mainit-init yung topic, hindi na masyado nasa radar yung Napoles scandal, hindi na as scandalous as before, eh unti-unti ng A, um, um, nawawalan ng gana yung tao, B, hindi na mainit yung issue, C, nagpapalit na yung mga prosecutors and even judges, nakakalimutan na even yung case records, no? Um, D, um, and eventually, successful na rin sila to be able to hijack the system, no? And hindi natin pino-foreclose yung possibility, and alam naman natin yan, na meron talaga corruption nga sa uh, infrastructure, meron, may corruption rin ba sa hudukatura? Meron din yan, no?
Mm.
Um, and and ma- ma- mababa nga ang tiwala sa justice system ng ating mga um, ng, ng ating mga kababayan, which is why, imbes na ngayon, ang maririnig mo, idedemanda kita, ipakukulong kita, di ba? Kung kaya nga nauso yung Tulfo Justice, eh, instant justice.
Yeah.
Kasi bakit? Ang bagal ng justice system. And why is it that it's slow, no? And pinag-aralan ko ito nung ako'y nag-aral ng a little bit higher studies, no? Um, nakita rin natin na ang allocation, for example, sa justice system for the last, in the last twenty years, um, hindi, hindi bumab, ano eh, hindi once or twice ang umakyat ng more than one percent of the national budget.
Mm.
A co-equal branch.
Ah, yung budget.
So we're not yung budget ng, ng judiciary.
Mm.
Ang lagi sinasabi ng mga tao, eh, uh, payroll lang naman ang meron dapat sila eh. Hindi naman ganoon eh. Kasi kung makikita mo, even our courtrooms, walang dignidad eh.
Yeah.
Tumutulo, aircon nasa labas, yung mga case folder, kung saan saan, no? Um, marami nawawala, um, very undermanned. Ito na lang, tanongin ko na lang, bakit, bakit sa Court of Appeals at sa Supreme Court, mas maraming abogado na staff ang isang justice kumpara sa isang trial judge? Eh yung trial judge, siya yung frontline service, No? Siya yung maggagawa ng case folder, siya yung magre-reception of evidence, siya yung magta-trial. Frontline service yan eh. Swerte ng isang trial judge, may isang abogado, dalawang abogado sa courtroom niya na magsusulat ng decision, mag-aaral ng lahat ng mga pieces of evidence. Marami mga courts, including the M E T C, lowest court, wala yang, ano eh, wala yang abogado. So ang bottom line, I think we haven't invested so much of our resources properly on the ju- in the justice system. Kaya napakabagal. Clog ang dockets, ang daming demanda, may mga pending sa courts ng mga ten years, um, fifteen years. Ay, yung kaso nga lang ni Leila de Lima, imagine mo, M E T C case, six months. Six months ang maximum penalty, seven years, trinay. Six and a half years, trinay.
Mm.
Napag-acquit na yung tatlong, ano, tatlong uh, mas, mas severe ang punishment. Ito, six months ang maximum, six years. Six and a half years, trinay, no? So, what's the point? Sa akin, hindi dapat pahabaan kasi ng P C. Kung mainit ang issue, kailangan nakatutok yung mga tao dyan, and then very important na um, mabilis din yung ugong, ugos ng, ng kaso. Hindi, dito, ten years, fifteen years, di pa tapos, aabot hanggang Supreme Court, makakawala ka for the time being, wala na yung interest sa'yo. Mahaba yung P C. And, which is the second part ng aking gusto ko sabihin related, yung freezing of assets important.
Teka. Ah, wait, before freezing of assets, assets, no? Dun sa, sa bagal ng batas na binabanggit mo, given our existing system, is there a way to expedite it? Kunwari, napaka-urgent itong problema, di ba, dito sa massive plunder when you talk about flood control budget. Is there a way to expedite the process under the current system?
Well, alam mo, dapat mas responsive in my humble opinion, no, and my submission to the Supreme Court. Mas um, responsive dapat yung korte sa um, sa ating um, sa ganitong mga klaseng scandal, sa mga burning issues. For example, nung pinatay yung um, fifty-four, yung pinatay dun sa Ampatuan Massacre, they deloaded one judge at ito lang ang tinatry ng judge because there were hundreds and hundreds of um, witnesses.
Hmm.
And then napaka-importante na matapos niya lahat yon at magkaroon ng mabilis na conviction para hindi kumalat ang impunity. In that particular case, responsive ang korte. No? Um, I think there was also a debate on whether we should televise court proceedings. Bawal kasi televise ang court proceedings eh. Sinasabi nila, uh, violation ng sub judice rule, di ba?
Oo.
Eh, sa aking isip naman, eh, yung sub judice rule, actually, hindi naman dapat talaga applicable sa Pilipinas yon kasi wala tayong jury system. Ano ba yung sub judice rule? Dapat hindi mape-pressure yung normal people ng juries ng mga sinasabi sa labas. Pero trial judges are supposed to be lawyers who are trained to appreciate only based on evidence, no?
Oo.
Sa akin, mas maganda na may nanonood diyan, may da, da, sinusubaybayan uh, yung ano, yung yung uh, justice system.
Mm.
Uh, nagkaroon ng initial decision ng Supreme Court. This was my thesis before, uh, penned by Justice Conchita Carpio Morales, na ite-televise yung Ampatuan proceedings. Pero uh, unanimous yan, uh, or, or buong en banc yon. Tapos all of a sudden, in a um, resolution na supposedly signed daw by the en banc pero nilabas lang ng clerk of court, hindi na raw ite-televise, no? So medyo weird lang yung mga ganong klaseng nuancing na um, bakit matakot na takot tayong i-open up rin yung justice system when it comes to citizen par- participation.
Mm.
Para bang bawal ma-pressure yung judges or bawal Um, bawal yung judges ultimately na kantiin, bawal ng public criticism, masyadong sacred ang tingin eh, no? Para sa akin, balanse yan. Huwag mong babastusin yung korte, pero dapat lang open ang korte sa criticisms, open dapat ang korte sa publiko, hindi yung pupunta lang doon araw-araw.
<clears throat>
Sinasabi kasi nila eh, kahit nakalagay sa Constitution, open yung korte, ang sinasabi nila, eh pwede ka naman pumasok. Sa totoo lang, hindi ka naman basta-basta pwede pumasok sa korte. No? Number Oh, mahigpit, di ba?
Oo, mahigpit.
Sasabihin nila, masikip na kasi, yun yung palusot, di ba?
Oh.
Um, uh, and secondly, um, wala naman talagang espasyo. Tsaka thirdly, kaya mo ba araw-araw as opposed to the convenience of just taking a look at your um, T V, for example, at siguro may channel na mapapanood mo itong mga ito. Bottom line is, I feel like, um, and I think, na sobrang kulang ang ating um, scrutiny of the justice system. Sobrang kulang ng investment natin ng justice system.
Mm.
Again, empirically, less than one percent. No? Uh, wala nga sariling ano eh, locations at korte ang mga um, regional trial courts and mga um, lower courts. Ha? Wala silang sariling lugar. Usually provided yan by the local government unit. Kaya nga naalala ko, ang theory ko noon, hindi naman sa I'm casting aspersions sa judiciary, pero sabi ko, paano ko mananalo nung dinemanda ko yung City of Mandaluyong doon sa Angkas Ordinance?
Yeah.
Kung maalala mo, yung bawal yung dalawang lalaki sa single motorcycle. Nahuli ako eh.
Oo.
Computer ako eh. No? Noong una pa lang, sabi ko na sa Regional Trial Court ito, naku, mahirap kung diyan ko isasampa, matatalo na ako dyan. Uh, kasi grabe rin ang influence sa local government units do sa ating local gov- uh, local judges. So alam sabi ko, I will just prepare for eventually sa Court of Appeals, Supreme Court. At nanalo nga sa Court of Appeals at ngayon nasa Supreme Court na yan. And hopefully, ma-reverse yung decision na yan. So ang point is, para bang pag pumapasok ka sa korte, wala ring dignidad. Walang capabilities, ang gulo-gulo, ang dumi-dumi, may nakasapit, nakasabit na mop, um, yung aircon tumutulok, kung aircon at all.
Mm.
Marami pang courtrooms na hindi aircon at all.
Mm.
Kung pupunta ka sa Caloocan, Diyos ko, ang nakalagay, bulwagan ng katarungan. Yung bulwagan ng katarungan, walang nakala, hindi mo mga mabasa kasi tapyas-tapyas na yung pangalan ng bulwagan ng katarungan, nasa tabi ng riles na dating mall, tumutulo, walang dignidad, sobrang pangit ng courtrooms na iba. No? So, I think we have to invest more on our justice system.
Mm.
We have to, lawyers kasi itong mga to eh, kulang sa, tingin ko lang ah, administrative capable as admin, administration and management ng personnel pati.
Mm.
Para bang kayang-kaya lahat ng trial courts, eh, hindi kaya ng trial courts yun. We have to invest more on frontline services, particularly in trial courts. Yun yung tingin ko, kaya bakit mababa yung justice system.
Mm.
Bago tayo pumunta doon sa aking ikalawa, ikatlo, ikaapat, ikalimang suggestion.
Ah, sige. Bago tayo pumunta rin sa number two, freezing of assets, no, naalala ko lang nung batang reporter pa ako, nagko-cover ako ng local courts. There was a big decision that was to, to be announced nung araw na yun. I forgot kung sa Malabon ba yun. Tutuloy ka ng medyo mahaba-haba, baha. Tapos classroom na makeshift, tapos dun yung korte. Tapos yung nakatambak lang yung mga documents whatsoever. Para bang Sumama yung pakiramdam ko para dun sa justice system natin, 'di ba? Parang yung dignidad na binabanggit mo, papaano kung magkakaroon bilang isang akusado, bilang isang biktima, bilang isang nagko-cover, kung makikita mo, ito pala yung justice system natin, 'di ba?
Eh, tsaka sa akin yung physical manifestation, manifestation yan ng kawalang hustisya, di ba?
Parang
Kung bulok yung itsura sa labas, eh malamang hindi nga nila kaya i-keep in order yun eh.
Oo, oo.
Paano pa kaya yung real justice system? Di ba manifestation yung physical ano eh.
Mm. Mm.
Um, so talagang walang dignity yung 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 mga korte natin.
Okey. Mm.
At ang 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 masaklap pa diyan, di ba, yung um, even yung pagkalendaryo ha, pagkalendaryo ng justice system, experience ko lang sa litigator, ikakalendaryo ka ng eight thirty A M. Okay? eight thirty A M. forty yung cases.
Mm, mm.
Pero lahat kayo nakakalendaryo ng eight thirty A M. Lunchtime na, hindi ka pa natatawag. Sino kawawa? Yung litigator? Yung nagdedemanda? Yung biktima? Yung abogado nila? At saka, napapamahal, kung lalo na kung per hour yung, yung abogado.
Mm.
Kumbaga wala, para bang yun na lang injustice na yun, di ba? Yung walang karespetuhan sa oras ng mga parties, ng mga abogado, at ng, lalo na ng mga litigants.
Mm.
So, napapamahal yung litigants. Um, so, hindi accessible ultimately yung justice system. So, anong gagawin mo? Mapapamahal ka, hindi maayos, sobrang tagal, ipagpapadiyos ko na lang.
<chuckles>
Ipagpapadiyos ko na lang. Yan yan eh. Yan yung naririnig ko lagi ha, sa mga kliyente. No? So, unfortunately, this is the real state of our justice system. We haven't invested properly on our justice system to make sure that it works.
Mm.
We lack personnel, we lack technical know-how, we lack capabilities, and we're pretending as if it's not true. No? Um, medyo tabu nga siyang pag-usapan, pero dahil nga binigay mo tong topic na to, I was able to at least muster the uh, courage to at least tell the truth when it comes to my observations.
Mm.
Pagkasama ko yung mga associates ko, associates ko sa, um, sa um, dun sa mga korte, tapos sasabihin ko sila, ayan, tinan mo, nakasabit yung map. Anong klase yan? Sa law office nga natin, hindi natin papayagan nakasabit yung map. Di ba? Sa law office natin, hindi natin papayagan ang dumi-dumi ng ganito.
Oo.
Sa law office nga natin, hindi natin papayagan na ganito yung itsura ng isang kwarto.
Mm.
Pero the justice system, it's the real state, no? The physical manifestation, again, is um, shows the real state of our justice system, I think.